Ano nga ba ang mga negatibong resulta kapag ang mga anak natin ay napakaaga sa buhay nila, ine-expose na natin sa gadgets? Unang-una na dyan, developmental delays. Kaya maraming hindi nakakapagsalita. Tapos yung fine motor skills, itong mga daliri, ayaw na rin nila galawin. Kaya pala ang daming bata, ayaw na magsulat sa preschool. Yung physical well-being, nako, problema rin. Wala nang gustong tumakbo at maglaro sa park. Ang posture nila, natatamaan. Ang mata, nagkakaproblema. Tapos socially at emotionally, hindi nila nade-develop ito. Very challenged sila. Pati sa preschool, hindi na marunong makipag-usap sa ibang bata, hindi marunong makipaglaro, masyadong nagiging makasarili. Tapos habang tumatanda sila, naku, ayan na, pumapasok na ang depression, anxiety, mental health issues, kasi wala nang ibang gawin, kundi manood na manood ng buhay ng ibang tao. Eh samantalang hindi naman natin alam kung ang pinapanood nila ay tama, ay totoo, at para sa kanila. Think about that.